Oh, huwag malikot ha.
Yes.
Steady lang.
Kapaliparin natin.
Papasyal si Reb Reb. Wala niya sa Quezon, Reb. <laughs> Wala niya sa Dolores, Quezon.
Hawak lang, rep, rep.
<laughs> Tondo.
Na na, tapos na.
Ito, bigyan mo pansit si Tatay Tante. Oh.
Hindi pa sinakay yung tatlo.
Ayaw nito eh. Oh, nakasakay na ako ng pangka.
Opo, hindi timbang. Dito ko sa banda rito.
Usod ka, Reb.
Okay, gumalaw ka. Mababaw lang yan, kaya-kaya kang ni
Saan po? Dito po.
Ayan.
nano-nano. Nano-nano ito.
Ga, hanggang doon kala ano, sa lalim ng tulay.
Sige, oh, kaya, kayo. <laughs>
Bago doon kala Ate Santa.
Ah, sige.
Gusto ko ulit hanggang doon.
<laughs>
May, la, may dilim ba langit? May ulan?
Ayan, oh.
Babagsak ang ulan.
O, babaksakan tayo ng ulan.
<laughs>
Wala.
Ayun na, <laughs> bumagsak na. <laughs> Eh, si Tatay Tante. Si Tatay Tante naglilinis itong ilog, kaya malinis itong ilog, yan. Ayan. Tatay Tante, ang ano na ito, ang nagpapalinis sa inyo, barangay.
Barangay.
Ayan. Ilang taon na kayo naglilinis dito, Tay Tante?
Wala!
Nasa, meron ng quinse
Natulo na ang ulan!
fifteen, ano?
taon.
Natulo na yung ulan!
fifteen years, no? Tagal.
Ha?
fifteen years. Ilang taon na ba kayo, Tay Tante?
Se- seventy-two.
seventy-two. Yan, si Tatay Tante, ang tagalinis na itong ilog, yan. Yung iba,
Umalis ako. Hindi nila kayang linisin. Bumalik, pinabalik ulit ako.
uh, yung iba inaagos ng ano, ng, kasi may mga bye-byes. Oy, upo ka, uy. Inaagos ng ano, yung iba kasi, yung mga nakatira sa gilid ng ilog, nagtatapon dyan ng basura. Yun ang tinatanggal ni Tatay Tante.
Wala, natatalis ka na ako.
Yun o, mga bagong tapon lang yun. Yun, mga
Ito yung tulay ng landayan, no. Nasa ilalim kami ng tulay ng landayan. <laughs>
Kakatakot!
Yung sa dragon, tatlong lalaki eh. Parang kiti-kiti eh.
Oo.
Nanlambot ang toto, nakatayong ganyan eh. Kinukontrol ko eh. Ang likot eh.
No.
Miski anong katagagawain ko eh. Hindi nga nakakasakay.
Huwag ka malikot ha, huy. Huwag ka malikot. Upo ka lang, ayos.
Parang kiti-kiti.
Nakagarne, pwede. Nakagarne, Kuya Remar, pwede.
Ko palilinisin niya.
Oh, hindi kito. Buka, buka mo yung paa mo. Yan. Kasi si Tatay Tante ay nag-ano yan.
Kakarga ko pa yan. Yan.
Gusto ko ulit.
Tatay Tante, magkano sahod nyo sa barangay? Tatay Tante.
Anim na libo
Nung nagsisimula kayo, magkano?
Tatlong libo. Gusto pa dalawang libo.
Ah, tatlong libo pa lang.
Gusto pa dalawang libo. Hindi na, magdadagat ka lang ako.
Hanggang anong oras yung ano nyo? Hanggang anong oras yan?
Walang oras yun. Walang oras.
Ha?
Walang oras.
Ah, walang oras.
Ah, gusto kong matrabaho, pwede. Gusto kong hindi magtrabaho, pwede.
Ah.
Eh, di ba inabot ako dyan, minsan nagsusunog ng mga basura, no?
Oo.
Palubog araw.
Ang daming basura dito nun.
O, patago sa tao yun.
Oo.
Bawal lang kasi masunog. Yung mga gulong, binabaon ko na lang.
Oo.
Ay, mga tarpaulin.
Yung mga water lily, hinahakot nyo yun eh, no?
O, pinupusto ko, nabubulok.
Tina- nilalagay nyo sa gilid, no?
Nabubulok.
Oo.
Kaya sa inyo doon, no, malinis na sa tapat ng nanay na.
Oh, malinis na. Linis nga dun eh. Pero naman tagal na nililinis nitong ilog na to. Ngayon makikita mo talaga siya malinis. Si Tatay Tanti lang ang gumagawa niyan.
Yun oh, may basura pa.
Tapos, ako, inuhugot palagi ako nila.
Oo. Sa mga naglilinis ng mga kanal. Kasi si Tatay Tante, magaling dumiskarte ito pagdating sa paglilinis ng mga creek, yung mga din nilalabasan ng creek.
Ay, popondo na tayo.
Siya yung ano.
Naambon na. Ayan, tumutubi.
Ah, sige po, sige po.
Pumapala.
<laughs> Naabala tuloy kayo.
Atay.
May ginagawa si Tatay Tante doon, pinagbigyan tayo malibot tong ano, yung ilog ng Landayan, no. Susunod, doon na lang sa may, doon sa may ano, sa may dagat pag yung ano.
Wala!
Eh na!
Ala! Ah!
<laughs> Hinto muna tayo kasi nabuto na tayo ng ulan. Nagmamadali na si Tatay Tante. <laughs> Baka mabasa. <laughs> Ito.
Hey, Rem, kaway!
Ah, kaya kami nandito gawa nito, taga Quezon.
Oh, di, oh. Oh, ayan na.
Ngayon lang nakasakay ng bangka si Reb Reb.
Oh, thank you kay Tito Tante, Rem.
Ay!
Thank you.
Okay, sige. Ayos lang.
Kunin mo yung kay Reb.
Eh, gay, gano'n.
Oh, bitaw, bitaw na, bitaw na. Ako na, ako na, ako na, ako na.
Ay.
Ah, ako pinakamayaman, mayaman sa ibabaw ng mundo.
Birthday nyo.
Lahat ng bahay may handa. <laughs>
<laughs>
Ay, oh, di ba? Ikaw, may birthday mo ngayon, no?
Ah.
Sa inyo lang may handa. Akin, buong mundo. <laughs>
Buong mundo. Nagdidiwang.
Oo.
Kaya maganda pala birthday Tatay Tante. Ngayon ko lang nalaman birthday Tatay Tante eh.
Eh, pag kayo puputo ka na.
Ano, January one.
Oo. Puputo ka.
Pero ang nasa birth certificate mo daw eh, ano, May, no?
Oo. Mali nga eh.
Paano nangyari yan?
Nilakad ni Tete sa Muntinlupa.
Ah, anong, anong nangyari?
Uh, ay, bagong taon.
Bagong taon talaga.
Oo.
Dineclare ng bagong taon.
Oo. Ang Mayo twenty-one ng alam kong birthday ito.
Ang galing ah.
To, uwi ka. Lagyan natin ng habong.
Ay, ganda tanghali ah. Ha? <laughs> Doon yan sa kabila. <laughs>
Ay, kain muna kayo.
Hindi, kakakain naman namin. Ayaw kumain.
Ayan, oh, lakas yan, oh.
Teka lang, Tay Tante ah. Sal- maraming salamat po, Tay Tante.
Okay, okay. Okay. Walang problema.
Ayan, tatay. Tatay Tante, si Alipio. Sarap.